Tingnan mo naman yung kabayan natin.
Konti lang. Ay, video mo.
Simple lang, nag-harvest dito.
Dinadaan-daan lang sa kwento.
Tingnan na sa kwento, tingnan mo.
Kami lang sila binibigyan.
Oh. Lahat yan, lahat yan, lahat yan, oh.
Hinintay lang kasi kami.
Oh. <laughs> Lahat yan. Lahat yan.
Ito yung lagi kaagaw namin eh.
Oh.
<laughs> Too much eh, oh. Eh, little.
Oh.
Agoy, gitagaan naman kaya.
Ayun mga katropa, nandito na kami sa dumpster at yan, umpisa na naman ang tapon. <laughs> Ayan oh. Ala.
Wala, ang dami.
Ala, ano yan, libre na?
May paniki.
Oo nga, ayan oh, libre na ba yan ate?
Paniki. Libre na yan.
Oh, libre na.
Ay, mga ano, libre sa pinagpilian na.
Ay, ano ba? Pinagpilian na? May punda oh. Ganda.
Wala masyado. Malalaki.
Wala man, pinagpilian na pala. Nahuli tayo eh.
Nahuli tayo. Di ba, alam mo, marami tayong makukuha dyan.
Doon tayo. Ay, dito, ang dami na nagkalat na pala dito. Ayan oh.
Saan? Oo, ayan o.
Oh, ay, kalat na dito. Hanggang dito.
Dito, ang dami din. Oh.
Ah, dito mamaya.
Mamaya, oo, ayan.
Eh, kailangan ko ng kumot na ano. Kailangan ko ng kumot na cotton.
Wala pa, hindi pa sila nakatapos.
Hindi pa. Nag-ayos pa sila. Abang-abangan natin yan mga tropa. Assalamualaikum. <laughs> Badin. Oh, mamaya daw.
Mamaya yan, mamaya, pabalik tayo.
Oh, ano to? Ano to?
Kailangan natin mga, baka punda, mga punda ito.
Ngapunda yata yan, Lodi.
Oo.
Ngapunda.
Kailangan mo na.
Eh, ito, kailangan ko to paglagyan.
Kailangan ko ng punda. Mali ba, maraming humingi.
Eh, siyempre ah.
Kailangan mo maganda.
Be, oh.
Alin po?
Punda rin.
Punda, ayan.
Ito pa oh.
Akin na, ibigay mo sa akin. Hanap tayo ng punda rito kasi may humingi.
Yan pa yan, yan ba yan? Punda din yan.
Oo, ayun nga maganda.
Eh, hindi, ano yan, square yan.
Ito ano, punda pa rin to? Ibang punda yan?
Hindi na punda yan. Ah, punda yan sa ano? Sa papaya.
Bara na yan.
Brana? <laughs> Ayun pa.
Hindi na ho pwede, malaki man.
Ay, ano to? Ang ganda ng comforter na to. Maliit lang to ah.
Tapos yung susuot niya, maliit.
Maliit man.
Ito, dami ng punda pala. May damit pa, oh.
Kaya nga, oh, ang ganda ng damit.
Ayun, oh, Shein pa naman.
Nako. Sana, ay, oo nga oh. Ayun oh.
Oh, ayan, oh, Shein, oh.
Ang ganda.
Ganda, oh.
Oh. French fries. Small price. Wala, silip tayo dito. May sinturon naman ito, sinturon. May punda. Luma man. Piliin natin yung maganda. Ito naman, Shein din to. Oh. Ano ba itong Shein na to?
Wala na. Ano, Lodi? Marami punda?
Ha?
Puro punda? Wala doon eh.
Puro po na naman ang kuha ko.
Okay na yan. Ayan oh.
Eh, yun nga kinupunteriya ko eh.
Oh, di ba? Oh, gaganda eh.
Ay, malaki.
Malaki, wag yan. Ito. Wala na.
Wala pa rin doon sana, wala pa eh.
Mamaya, abangan natin yan. Mia Pills. Oh, maganda yan. Diyan, Lodi, diyan, Lodi. Meron dyan.
Wala.
Ang dami, dami. Ay, wala na. Dinampot na lahat. Ay, inubos ni ate, oh.
Inubos niya.
Ano? Pinasok na.
Wala tayong...
Ayun, ayun, dyan, dyan, dyan.
Wala, hindi masyado maganda.
Wala na, pinagpilian na.
Pagpilian na din.
Pinagpilian na. <clears throat> Chinilas, chinilas. Walang pares. Dito banda, dito banda.
Tag.
Ayun, oh, doon, oh. Ayun ba nandun? Wala pa?
Wala pa din masyado eh.
Wala pa.
Mamaya pa rin talaga.
Mamaya pa. Mamaya pang marami.
Mamaya.
Ay.
Marami kasi nung nakaraan eh.
Oo. Tingnan mo naman yung kabayan natin.
Uy, video mo!
Simple lang, nag-harvest dito.
Dinadaan-daan lang sa kwento!
Tingnan sa kwento, tingnan mo.
Hindi, kami lang na binibigyan.
Oh. Lahat yan, lahat yan, lahat yan, oh.
Hinintay lang kasi kami.
Oh. <laughs> Lahat yan. Lahat yan.
Ito yung lagi kaagaw namin eh. <laughs>
Lahat yan.
Grabe.
Wala.
Ito, brother.
Pwede pa ba yan?
May feeding dyan?
Ha?
Ay, laki!
Lahat, lahat to, lahat. Wala na, pinamigay na. Oh, diba? Jackpot. Jackpot, jackpot.
Kabayan!
<laughs>
Too much eh, oh! Eh, little.
Oh.
Agoy, gitagaan naman kaya.
Eh, siyempre, marami na kayo eh.
Hindi nga.
Open daw.
Open, open, open.
Open, open.
Nganong gitagaan man ka?
Ha?
Oo.
Oh, pabor ah. Lugi, lugi talaga tayo dito sa ano eh.
Pabor, pabor. Grabe.
Pag babae, lugi.
Grabe, tingnan mo. Wait, wait, kasi yung hanger.
Wala na, di ba?
Hindi, tulungan natin kasi.
Tulungan, tulungan.
Oo, tulungan natin. I help you, brother.
Dili, ayaw niya.
Ayaw niya siya lang.
Siya lang daw.
Oo. Grabe, pinamimigay na talaga.
Kami lang kasi hinintay niya.
Ay!
Oo.
Kasi nung nakaraan kasi, pabor
Ato na Sabado, wala kami.
Wala kayo.
talaga, may alam na.
Taga Sabado, punta kami dito.
Alam na.
Alam na kung bakit pabor sa kanila.
Wala, uy, wala kami binigay Wala, uy.
Hindi, ganun.
Kasi namin yung baba.
Kaya nga, alam na nga, suki kayo.
Ah.
Hindi pa yan binigay. Ha? Ang taga yan.
Kaya pala.
Ano pa sabi ko? Alam na, suki kasi.
Ay, sana. Jackpot.
Ay, ito lang kagandahan dito, oh.
Oo. Ayan pa, ayan pa. Grabe, swerte yung mga kabayan natin.
Ayun pa eh.
Unfair talaga sila mga idol.
Sila nga doon, no? Lugi talaga.
Ya, ang mga plato ya.
Logi.
Lugi.
Labahan naman na yan, unsa man ka?
Wala, hindi maganda malaki.
Lugi talaga kami sa mga babae.
Logi talaga tayo pag lalaki. Ayan oh.
Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oo.
Ah, ano, hati-hati daw.
Hati, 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 hati.
Mabuti nga, mabait sila eh.
Oo. Hati, hati.
Oh, ayan oh.
Oo.
Oh.
Na swerte mga kabayan natin, oh.
Oh.
Nakapila sila. Libre lang yan. Oh, di ba?
Ngayon, wala talaga.
Oh. <laughs>
Tara, let's go.
Tara.
Lugi tayo eh.
Let's go. Lugi kami, lugi.
Oh, wala, hindi na ako nabigyan pero kahit pa paano, meron naman, di ba?
Hanap kami, hanap kami. Meron. Ah, di ba? <laughs> Okay.
Aywa. Hindi na ate, oh, puno na oh, ayan oh.
Oo, naka isang plastic na.
Oh.
Safety na, safety. <laughs> Kami naman, maghahanap pa. Ang dami sapatos doon, no?
Tayo. Doon tayo, doon tayo, doon tayo.
Sa punda tayo, sa punda. Sa may suki. May suki tayo. Uy, pambata, Lodi.
Siyempre, oh. Maraming bata sa atin.
Oo.
Naging pabrika na ng bata ang Pilipinas.
<laughs> Grabe dito, oh. Nagkalat din dito. Nagkalat din dito.
Ang ganda rin ng video mo doon, ah.
Ha?
Ang ganda rin ng video mo doon.
Oo. Ah. Dito sa suki, sa suki. Ay, Lodi, tapos na. Hindi pa. Hindi pa. Ayan na, inaabangan namin, no.
Tingnan mo sila doon, oh. Dalawa. Tingnan mo yung dalawa, oh. Ito yung kabila.
Kumbate namin dalawa. Pasimple lang kayo, ha.
Grabe naman kayo dyan.
Pasimple lang kayo.
Simple-simple lang.
Oh. <laughs> Pasimple lang kayo, nakapuno na kayo ng isang plastic. Kalas! <laughs> Oh. Simple lang. Ayan pa. Eh, hindi pa pinamigay.
Punta lang, punta lang na. Ang dami mo may nalaman.
Bedsheet. Bedsheet, punda. Hindi sila mag-antay na bigyan eh. Kumukuha talaga.
Niyak pa.
Ha? Lupit naman ito sapatos na to. Agoy! Magliligpit na sila.
Ha?
Magliligpit na sila.
Oo, kaya tatamaan kayo sa tubo.
Tamaan kayo dito, tatanggalin niya, no? Grabe, sulit na to.
Mamaya, puntahin natin.
Tropa, binigay na sa amin. Habang sulong-sulo namin ni Lodi Marvin.
Dito, dyan sa may likuran mo.
Hala, kumbate, kumbate. Habang tayo pa lang.
Mga sando pala to, eh.
Lodi.
Ayan na sa may ano.
Bigla na silang dadami.
Ha? Kumot.
Ang ganda nito, ah.
Punda.
Ang ganda nito, ah.
Bedsheet.
Bedsheet.
Mga pulo.
Ano man ng mga punda.
Hindi talaga, oh.
Ito. Lagyan natin doon. Oh. Uy, ganda ng ano, Lodi, oh.
Ha?
Oh, pambata, oh. Mga ano. Ayan, oh. Oh, ganda ng punda, Lodi. Maliit naman to na bedsheet.
Kumot.
Oh, may bag pa, Lodi, oh. Lodi, ang ganda, oh. Bag.
Oh, ganda, oh. Oh, LCY Kiki, oh, ayan, oh.
Eh, si Waikiki, sige, kunin mo yan, sayang.
Oh.
Sayang. Habang sulong-sulo namin. Oo nga, yung ano na yan eh.
Dinosaur. Solo. Solo namin pa ni Ka-Angel.
Sulo namin na t-shirt, oh. Oh.
Solo.
Pag may makaamoy, bigla na lang eh.
Tingnan mo, oh. Mapantulog, kunin ko na rin.
Tignan mo? Pag may nakaamoy kasi biglang.
Medyo maganda pili ko ngayon kasi wala akong kamerang hawak. <laughs>
Tsaka ano, walang kaagaw.
Oh. Dasi, oh, Dasi.
Oh, di ba? Ah.
Si Dasi Dasi.
Puno na ba, Lodi? Andyan na.
Okay, lagay mo lang dyan. Lagay mo lang yan dyan.
Tingnan mo naman. Oh. Ano ito mga towel. Uy, ganda ng pulo, oh, mga pambata.
Parang gusto ko mag-live sa TikTok. <laughs>
<laughs> Pwede naman ah.
Ha?
Kaso lang, hawak-hawak ka mamaya ka na mag-live.
Ha?
Oh, ganda ng Lodi, oh. Oh, ganda ng t-shirt. Grabe. Solong-solo namin.
Saan ka pa?
Kaya na ba yan?
Ha?
Hmm?
Oo.
Ito, sumingit, sumingit ka na sa amin.
Oo. Eh, sumingit ka na dyan habang ano.
Huwag ka lang manawag.
Huwag ka na magtawag.
<laughs>
Eh, wala na tayong makuha.
Pag nanawag ka, wala ka na makuha dyan. Oh, Lord, dito na
Andyan, andyan.
Ah.
<laughs>
<laughs> Sabi ganun.
Oh, init.
Grabe ang init.
Kapatay. Oh.
Aywa, aywa.
No, no. Rubal, dinar, dinar, dinar. <laughs> Dinar, dinar.
O, tingnan mo. Dinumog na tayo. Oh.
Dinar.
Andito na sila.
Dinar. Tawagin sa si Sana. Aron na ah. Ah, dili pa, wala pa. Wala pa.
Sige. Grabe na to. Yung sinasabi ko. Ganda ng mga ano, mga pambata.
Mga pangbata. Sus, libre na to sa
Eh, siyempre ah.
cargo na lang ang anuin mo, bayaran.
Kargo na lang kulang.
Diba?
Oo. Libre lang yung ano.
Libre. Magpakargo ka, bilhin mo pa, pakargo mo pa.
Kaya nga, doble-doble ano.
Sobra ng lugi. Doon na lang tayo sa Pinas, ah?
Dito na lang tayo. Oh, ganda naman pambata. Oh, ogoy. Oh.
Bahala kayo dyan.
Oh, ganda ng punda, oh.
Ano to? Dito nga ako.
Oh, lipat ka na.
Nahirapan ako dyan.
<laughs> Lipat na si Lodi Marvin.
Hey!
Ah!
Ay.
God bless you!
Alhamdulillah.
Patawarin kayo.
<laughs>
<laughs> Grabe yan mga idol.
Mapapatawad mo!
Grabe na to.
Hay! Banat!
<laughs>
Ay!
Nakakahiya naman sa mapagbigyan ito kung hindi natin pilihan ng maayos.
Wala naman to. Siyempre.
Talaga namang <laughs>
Entaibi!
Filipino girlfriend.
Entaibi! O, bukra. <laughs>
بس هذا سمسم
Paano ang...
Same, same.
Ayan, makikita mo rin yan mamaya.
Ah, very nice, ah.
Very nice.
<laughs>
Makikita mo rin yan mamaya.
Very nice.
هذا big good.
Ay, wa, ganda ng pambato. Oo, oo, ganda.
Oh, yun, oh, ito, oh. Oh, di ba?
Oh, may back, may ano siya, oh, may belt.
Ha?
Ayun pala, may belt yan kasama.
Oo nga pala, ano. Sandali lang.
Itabi mo, iyasama mo din.
Oh, akala ko nagsigarilyo.
May pangbigti pala dito eh. Pangbigti talaga eh, no?
Ay, ganda.
Basta na lang yun, bigtik na lang.
Pangbigti sa baywang eh, oh.
Ano pagbigti? Eh.
Oh, pantali sa baywang, pangbigti.
Ang ganda nito, oh. May Dre. Made in India.
Hindi, hindi, hindi.
Alin po?
Ganyan.
Yan, akala ko.
Mukhang makapunta na ito ah.
Ano?
Ala, bala na.
Talaga makakapuno ka na, Lodi.
Live, live.
Ito, budget ba to?
Live nga, mag-live nga ako saglit.
Parang ganda ng budget ito, ha?
Bahala kayo dyan, mahagip kayo na mahagip.
Oo ah.
Ha?
نبي Filipino very nice. وادي girlfriend ما في وادي business.
Si? Ada?
لا ما في girlfriend ما في.
Mape? Ah, okay, okay.
فلوس واجد مال واجد.
Mangukay na lang ako.
هذا مدير business.
Okay, okay.
Ano daw?
Nangita, naghanap ng Pilipini.
Pilipino ya? Okay.
Ano? Pilipina?
Hindi, maybe. <laughs> Ah, ada maybe, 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 maybe.
Ano daw? Ano daw?
<laughs>
Ano daw? Hindi.
Hindi, hindi. Dito lang. Dito lang, dito lang.
Hindi yan.
Iuwi na nila yan.
Grabe. Grabe na to. Oh. Tingnan mo yung nakuha namin, oh. Kay Lodi Marvin, oh, puno-puno na to.
Matamaan. Ang matamaan.
Ay, grabe oh.
Oh. Shout out, shout out, oh.
Swerte ah.
Shout out!
Shout out oh.
Shout out!
Oh.
Libre lang po, libre lang.
Libre lang. Oh.
Shout out!
Uy, may bag pa, oh.
Ito, oh,
Talagang mamimili lang po tayo dito ba?
Ako, andyan ko lang sa tabi niya.
Ay, mga kasama natin, ayan oh. Oh.
Oh.
Hello.
Oh.
Classmate, classmate.
Oh, oh, may bag oh, paglagyan, oh.
Paglabas galing sa company, diretso.
Shout out po sa inyo lahat. Ay, mga brother. Oh. Ang saya.
Ang saya-saya.
Ang saya mamulot dito.
Shout out dyan sa taga Jinsan.
Oh, shout out po sa inyo lahat. Follow, like, and share lang mga idol. Follow, like, and share.
Ano yan sa ano, sa Kuwait?
Ayan, sa mga gusto pong
Oh, ito na.
Kaguluhan.
Ito na.
Okay po.
Nagkagulo na dito.
Gulong-gulo na.
Kagulo na sa kakapili.
Oo, isang sako nga ganito.
bawat, kahit sabihin natin hindi po na, hindi po pa sa mga kababayan natin, kaya hindi po natutulog ang Diyos.
Ay. Ha?
Yan ang ginagawa nyo, mayroon pong kapalit yan.
Grabe. Sulit na.
Bakit ko <laughs> sinilagay lahat?
Oh. Dito mo nilagay lahat.
Nilagay ko na lahat pala.
Oh, wala na, wag na. Yan lang. Ito lang sa amin. Ha?
Moya
Oh.
موجود.
Good. Very good. Tubulos. Ano gol, ano gol. Aywa.
Bukan mo, may body-body ako sa likod.
Bidi bas melabes.
Hindi namin alam.
<laughs>
Kaya mahirap magbintang na hindi naman natin alam.
So ayun mga katropa. Grabe.
Tani mara kala. Tani mara bide kala.
Aywa.
Oh, may ano pa, kissing.
Mapi muskin. Ayun mga katropa, grabe oh.
Yung mga nagnakaw ng gamit ni nanay,
Grabe. Ay, wag mo kulamin. No, wag mo kulamin. Barangan mo lang.
hindi kayo patutulugin ng inyong konsensya.
<laughs>
Hindi, ibang lahi yun. Ibang lahi yun. Ibang lahi.
Ayan mga katropa, ito na yung napulot namin dito kay Lodi Marvin, no? Grabe, ang dami. So ayan mga katropa, yan, hanggang dito na lang yung video natin, no? Masyado mahaba na. Kaya yun, itong mga pinagpilian din natin, ito kay Lodi Marvin, eh, ano to, ipamimigay. Yung sa may mga gusto po. Sa may mga gusto po, pupunta lang doon kay Lodi Marvin, mag-PM lang po sa kanyang Facebook page, Mr. Marvin Vlog, at yun, mabibigyan na po. Shout out po sa ating mga katropa. Yan, sila nagbigay po. Thank you, thank you, Sadik. Yan, ito binigay sa atin. Yan, sulit. So yun mga katropa, medyo mahaba ng video natin. Hanggang dito na lang po. Kita-kits ulit tayo. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.